Ang aking alaga si Joey na dating masigla at masaya, ngayon po ay yung mata niya pong isa parang nabubulag na po, guys. Naawa po ako sa kanya kasi gusto ko siya ipa-doktor. Gusto namin siyang ipa-check up. Dati po siyang napakapogi. Pero yung mata niya po ngayon, tingnan niyo po guys, oh. Ang aso ko pong ito ay napakamailap. Likas po sa kanya may pagkasuplado po. Ayan po ngayon ang nangyayari sa mata niya guys, oh. Naaawa po ako sa kanya. Gawin po namin na makakaya namin guys. Maisalba ko lang po yung aso namin. Thank you for your watching guys. Salamat sa Diyos. Joey.